Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Good news para po sa ating mga lolo at lola dahil may bagong update na po patungkol sa inyong pinakahihintay na dagdag pensyon. Ang videong ito ay nakalap sa GTV Balita Ko.
Yes, sir. Ito ho, mula po sa dating 500 pesos, itinaas na nga po sa 1,000 pesos ang pensyon para sa mahihirap nating mga kababayan na senior citizen. Sa tingin niyo ho ba, sasapat na ho itong 1,000 na ito?
Sa totoo lang, Connie, iba't ibang degree ang kahirapan, ano? Kung may talagang mahirap at pinakamahirap, may mahirap at may mga average sa level. So sa tingin natin, base sa PIDS, Philippine Institute of Development Studies, dapat may mga 3,000 na ang may dapat ibigay. But then again, hindi naman kaya yan lahat sa gobyerno. Kaya yung 1,000 ay sa tingin ko, tamang-tama siya, but we have to find means by which the senior citizens should be able to also supplement itong mga pondo ng nanggagaling sa gobyerno.
Opo. Pero malinaw ho ba ano yung mga itinuturing ho natin na sabi natin nakapasok po doon sa mga indigent senior citizens? Sila lang ho ba yung makakatanggap?
Opo, may definition po.
Opo. Okay, pwede ho nating, para lang malinaw, no, yung buwanang pensyon kasi is 1,000 pesos, pero sino ho ang pasok doon pag sinabi nating indigent senior citizens?
Okay, ang Republic Act 9994 ay nagsabi ang makakatanggap ay yung mga Bisayang term, indigent. So yung mga indigent po natin na senior citizens ay yung frail, sickly, with disability, and the second element is with no visible means of support. So ang ibig sabihin, mahina, sakitin, may kapansanan, at ang pangalawang elemento na pinakamahalaga, wala pong regular na suporta. Kung kaya, hindi kasali yung SSS, GSIS, PVAO, police, o yung mga tumatanggap ng regular na monthly insurance na private insurance.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!